Nasa studio po natin, Attorney Sam si Rebecca Salazar and Nathaniel Salazar. Sila po ay mag-asawa at nirereklamo nila ang nakarelasyon ni Missus sa Facebook at aminado si Missus na nagkamali siya. Ayaw daw silang tigilan kasi nito at nagbabanta daw po na kapag hindi daw po bumalik si Missus hanggang sa linggo ay may mawawala daw sa kanilang pamilya, sa kanyang pamilya.
May mawawala. Grabe naman. Ah, binasa ko po itong mga conversations. Itong si Leo Fontanil ang sinasabi pong nakarelasyon nyo, Missus Tama.
Opo, ma'am.
Gaano katagal itong naging relasyon nyo ni Leo Fontanil?
Nung May po, ma'am.
May this year. Ngayong taon?
Opo. Opo, ma'am.
Sir, ah, may gusto ba kayong sabihin dun sa nangyari?
Ay, sa akin po ma'am, okay lang po. Kasi sa akin, alam ko umalis siya, pero trabaho lang po ang gusto niya. Kasi ayaw po kasi niyang kan, may pira, gusto niya pira lang. Hindi na yung kanay.
So,
Ay, gusto niyang makaahon daw yung kan namin kasi sagad po kami sa hirap po ay. Ang problema po ay gusto ko ding ako na lang ang magtrabaho. Siya na rin pum- nagpupumilit. Ayan, sige, kasi meron na siyang kas...
so pinayagan niyo pong nagtrabaho, then nakilala po ni ate si Leo Fontanil dun sa trabaho.
Opo.
At nagkamabutihan kayo, pero na natauhan ka ma'am, tama?
Opo, ma'am.
At humingi ka ng tawad kay sir.
Opo, ma'am.
Okay na kayo, kayong dalawa, bati naman kayo.
Okay po sa akin po ma'am. Kasi
Ako po mismo nag-amin, ma'am.
Oo.
madaling araw po siya nag-amin sa akin. Sabi ko, sabi sa akin pa, patawarin mo ako kasi ang laki ng pagkakamali ko sa iyo. Kasalanan na nagawa. Sabi ko, tinanong ko bakit may nangyari. Sabi, opo pa, nagtaksil ako sa iyo.
Mm-hmm.
Yun, parang gumuho din po ang kuwan ko ma'am. Eh, ang hirap po talaga kasi. Parang gumuho kasi yung mundo ko. Yung narinig ko na ganon.
Oo. Okay. Pero at least okay na po kayong dalawa. Ang kalaban ninyo ngayon, eh ang kabit na si Leo Fontanil dahil hindi pa rin siya tumitigil.
Opo.
At andito nga yung mga conversation, no, binasa ko, talagang sabi dito, pag hindi ka bumalik sa akin, papasikatin kita. May sinasabi siyang ganun. Pinapabalik kita dito, ayaw mo. Pag di nagbago isip mo, papasikatin pa kita dyan. At ang sinasabi niyang papasikatin, ma'am, ay magpapakalat daw siya.
Opo, ginagawa na po niya yun,
Yun po.
Ah, nagpakalat siya ng mga
ma'am.
Ayun po.
picture ninyo.
Ginawa na po niya, ma'am.
May,
Tapos siya rin po mismo nag-send sa akin kung sino-sino yung sinendan niya, ma'am. Tapos naniwala din po ang yung
Sino-sino daw yun, ma'am?
yung mga taga doon din po sa amin.
mga taga doon kapitbahay. Tapos nag-send, nag-send din po siya sa akin mismo nung nag-chat muna yung sinendan niya po ng picture namin.
Picture ninyong dalawa.
Tapos sinabi niya ganun, nagkarelasyon, nagkarelasyon kami. Tapos tin
Um, yung, yung picture na yun ba malaswa? Ah, magkasama lang kayong dalawa.
hindi naman po, ma'am. Magkatabi po na
Parang magkatabi lang po
Magkatabi sa
tulog.
sila sa...
kama.
Pero hindi naman sabihin na nakahubad po, ma'am.
Opo.
Okay.
Sir Leo, narinig niyo po yung mga sinabi nitong mag-asawa na si Rebecca at saka si Nathaniel?
Ma'am, hello po. Ah, opo, opo. Isinend ko po yan, ma'am, kasi ang sabi niya, wag, wag, wag na wag mong isisend yung ano na yan. Ito yung mga picture na yan natin kasi malalaman ng asawa ko.
Ang problema?
Ang sabi niya po sa akin, hindi niya po papaalam sa asawa niya.
Mm.
Sabi ko, bakit? Ano sa palagay mo? Tama yung ginagawa mo?
Hindi.
Eh, po, hindi po tama yun.
Sige sir, kausapin niyo po.
Leo, pasensya tayo, mga kapit, magkakakon tayo ha.
Oh.
Ako, asa- asawa ko ha, asawa ko.
Oo nga, ibig sabihin,
Oo, inamin sa akin ng asawa ko ang pagkakamali niya. Pero ikaw, hindi mo kayang tanggapin na mawala sa'yo asawa ko. Ikaw ba ang tunay na asawa niya? Ha? Ba't mababant babantaan mo pa ka na, sige, uwi ako dyan.
bakit?
May, kung kinakailangan may magbuwis ng buhay, gagawin ko.
Magbuwis ng
O, di ba?
Ah,
mabawi ka lang.
Di, ay!
hindi, hindi totoo yan.
Mm.
Mabawi ka lang, sabi mo.
Aha.
Kahit anong pamamaraan, sabi mo.
Nandito, nandito po yung mga conversation, Sir Leo.
Sensya na po ha, kasi
Nag-a-unsend ka pero na, bago mo na-unsend, na-screenshot ko na.
bawat, ako, ako na naging kalaban mo sa chat kasi. Kasi mahina ang loob ng misis ko. Ako na, ako nang kachat mo. Kaya huwag kang magsinungaling kasi ako ang sumasagot sa chat mo.
Sir Leo, may asawa po ba kayo?
Po. Wala po, ma'am.
Eh bakit po sa dinami-dami ng babae, eh ang gusto niyo pa pong guluhin, eh yung may asawa na?
Ay, hindi naman po, hindi, hindi ko naman po alam na may asawa yan kasi ang pagkasabi po niya sa akin, hiwalay na.
Huwag mong sabihin wala at sinabi ko sa iyo.
Ang sabi po niya sa akin, matagal na po silang hiwalay.
Ah,
Hindi, hindi.
sir, ah, uh, oh.
Alam ng Diyos yan. Oo, aminin ko yung pagkakamali ko pero yung in- inatulak mo, ay inapagpilit mo na hin- sinabi kong hiwalay, hindi.
Pa, pati, pati ba naman yun, idadamay mo pa sa kalukuhan mo?
Anong sabi ko sa iyo?
Ay kung matino ka ba naman tao, gayon pa naman ang gagawin mo.
Oo nga, inaamin ko na yon.
Alam mo na may asawa kang tao, manluloko ka pa.
Inaamin ko na yung pagkakamali ko na yon. Kaya nga natauhan ako ay.
Pare,
Wow.
Ako na nga mismo ang...
Ano pang ginawa mo rito? Tatlong beses mo ginawa, magpapakamatay ka.
Oo, dahil matagal ko nang gustong kumalas, hindi mo ako inapayagan.
Anong ginawa ko sa'yo? Sinuyo-suyo kita.
Kaya, kaya, gust, dahil, kaya
Anong hindi pinapayagan?
pare nabasa, pare nabasa ko yung kan mo pare, umuwi kasi si Missus
nagagawa akong magpakamatay.
Ano nga, anong hindi ka pinapayagan?
Pare, um, umuwi kasi si Missus Dala na yung mga gamit. Pero,
Hinatid ko ba yan? Hinatid ko ba yan sa sakayan para umalis lang kasi sabi nung napaya ko sa amo ko.
pero bigla, biglang bum, biglang bumalik si, biglang bumalik si Missus Alam mo kung bakit?
Oo, dahil ikaw din ang may kagagawan.
Kasi sa chat mo, pag hindi ka bumalik ng linggo, ng linggo ako pupunta dyan.
Oo.
Mag-iiskandalo ako dyan.
Mangyari ka kung anong
Ah.
Oh, mangyari kung ano mangyari.
mangyari ka mo. Oh.
Kaya mo bang isin sa akin yan?
Andyan, ma'am.
Andito lahat, Sir Leo.
Oo.
Nandito lahat.
Hindi lang yun, Sir Leo. Ha?
Andat, andito lahat. Lahat ng mga chat mo sa akin, pina-screenshot ko lahat.
Nagtatanggi ka kasi in-unsend mo pero bago mo na-unsend na screenshot ko na.
Huwag kang magsinungaling sa akin, ha.
At
No?
Magkakababayan tayo, alam ko. Pero sa totoo lang, sa inamin ni Missus sa akin, ayaw ko na sanang gulo. Oo,
Siya pa nga
Oo.
ayaw ko na sanang gulo.
yung, siya pa nga, hindi nga niya nagawa.
Pero ikaw, ikaw pa rin lang kan, gusto mo talagang kunin si Missus eh. Kung ayaw mo sa...
Sino?
Nung pagtapat ko po sa kanyang, sa kanya ng aking asawa,
Sige, kung hindi, sabi mo sa kay Missus, sige, kung hindi ka babalik.
ano pong gusto nating mangyari ngayon, sir, kapag hindi tumigil itong si Leo?
Ay, ma'am, kung ano pong kan, kasi laki na ng kahi, malalaki na mong kahiyan ko sa...
malaking kahihiyan po talaga yung, yung ginagawa po niya na yun.
Ang sa akin po, kaya ko pong harapin kasi kasalanan ko yung kahihiyan na nagawa ko. Ang iniisip ko po yung trauma at yung epekto sa asawa ko.
Ako hindi, hindi po ako nakakapag-isip ng maayos po kahit sa trabaho po.
Ma'am, ah,
May, may trabaho po ako doon, iniwanan ko lang po kasi, kasi
Sige po. Ah, Sir Leo.
hindi na po kayang lumabas yung asawa ko dahil sa
Sir Leo.
Po.
ginawa niya.
Sir, kanina nyo pa po binabaliktad itong um, si Rebecca.
Na.
Nandito po lahat ng conversation ninyo. Gusto nyo, hindi kasi kasya sa oras natin sa sobrang dami po nitong messages na sinend nyo na pinipilit nyo pong umuwi. Hindi kita titigilan kahit anong mangyari.
Nag,
oh.
Yan ang mga sinasabi mo.
nagpanggap na nga lang po ako na iniwan ko ng asawa ko, tinakwil na para lang tigilan.
Tandaan mo yan. Bumalik ka dito.
Sabi ko, tumig, ah, tigilan mo na ako, tinakwil na ako, wala na ako sa amin.
Ah,
Sabi,
oo, sandali lang ma'am.
Ako na po nag-chat ma'am.
Ma'am, kausapin po muna natin. Ah, Sir Leo?
Opo, opo.
Andito lahat sa akin. Gusto mo? Ay, ayoko nang basahin yung iba kasi sobrang lala ng mga sinabi mo nga mga mensahe.
Yung alin po?
Gusto mo bang magkaso pa sila sa'yo kung di ka titigil?
Ay, tumigil na po ako, ma'am. Hindi na po ako nag-ano dyan. Hindi ko na nga po pinapakialaman yan eh.
Bakit nga ba, bakit nga ba ayaw mong tigilan itong si Rebecca?
Sinab- Ah, ma'am, hindi po, ma'am. Sa sobrang hikahiyan din po ng ginawa niya dito sa akin, ma'am.
Okay, saglit lang po.
Pre,
Sir Leo, may gusto daw po kayong itanong?
Opo.
Ano po yung gusto niyo itanong, sir?
Yung, yung asawa po niya, tatanong ko lang po sana kung, kung ilang buwan ba yan nasa akin. Kung nung pag-alis niya, eh nasa akin yan. Simula nung, nasa isang buwan yan eh. Ugo, ano? Ano ba yun? Anong buwan ba yun?
Basta isang...
hindi mo masabi ano, hindi mo masabi kasi alam ko kasi nagtatrabaho asawa ko eh. Pero bawat bawat linggo meron akong, oo, siguro isa isang linggo, oh, oo nga, oo nga, sige, marami kang testigo.
Nang sinundo ko yan. May tis- marami akong testigo dito. Kilalang kilala dito yan, asawa mo.
Pero sa dalawang linggo alam ko kasi sa isa sa isang buwan, dalawang beses ang day off niya.
Anong dalawang linggo?
Okay, saglit lang, sir.
pero,
Mas maganda mag-explain si ma'am.
Ah, sige po.
So, ang system, ma'am, tama po ba?
Mm-mm.
Sinundo po kayo sa trabaho. Kaya dahilan po, one, one month po.
yun, yun yung one month po na nagkasama po kami dahil nag-iskandalo po siya doon sa aking trabaho po.
Nagskandalo. Pero alam po ni Sir Nathaniel na kayo po ay nasa trabaho lang. O alam po ni Sir Nathaniel na kasama niyo po si Leo.
Hindi po, noong lang umuwi po ako ma'am nung ano na, nung Sabado po yata ng madaling araw ko inamin na kasi hindi ko na po kaya, hindi na po ako makatulog sa konsensya na ano na po ako.
So, napilitan
Kaya nag,
In short,
lang.
nag, opo, ng one month.
one month po kayong nagsama ni Leo.
Opo, dahil, opo.
At napilitan lang po kayo?
Dahil ako ma'am, kaya kong patunayan na siya po ay nag-iskandalo at hating gabi po siya pumunta doon.
Saan doon?
Nagdinorbel doon po sa may trabaho ko po sa City Garden.
May mga nakakita.
Meron po, naging halos kalaban pa po niya, nagpapagitna po ako doon sa security dahil ang sabi po niya doon sa security, hindi ako aalis dito na hindi ko kasama yan, magkamatayan na.
At paano po kayo nakaalis? Di ba? Isang buwan kayong nandoon po kay Leo. Paano kayo nakaalis ngayon?
Nag, nag ano na po ako, na la, lagi ko pong inagawa na magpakamatay. Tapos yung pumasok po ako ng C R at yun nga na po, na ano na po yung utak ko. Parang mas gusto ko na lang po mamatay kaysa manatili sa kanya.
Ah.
Sabi ayun, nagwala po siya. Sinuntok po niya yung pintuan na sira. Ako rin naman po ang nag-amin doon sa may-ari ng bahay na.
Pero ma'am, isa lang tanong ha, para, para patas tayo dito.
Opo, ma'am.
Nung niligawan ka o nung nilalandi ka nitong ni Leo, talagang pinatulan mo to? Ginusto mo siya?
Hindi po, ma'am. Ang sabi ko sa kanya, konting la- labuan lang namin ang asawa ko, pero hindi kami hiwalay. At ayaw ko rin yun masira.
Mga
Pero nanunukso siya na ganyan, ganito.
Hmm.
Tapos yung, yung time na yun po, ma'am, yung parang pakikipag-usap ko lang siya, yung parang kailangan ko lang din ng kausap, ganyan.
Ito na naman tayo sa shoulder to cry on, di ba, Shari? Parang kahapon din na kaso. Um, shoulder to cry on, naghahanap ng ganon.
Pero hindi ko po rin, hindi ko po rin sinabi na hiwalay po kami.
Pero, pero totoo na nagkakalabuan kayo.
Umalis po siya, pero hindi ko naman talaga, hindi naman po talaga kami nagkalabuan siya.
Normal lang po na, normal lang po ma'am na ano, pero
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 okay lang.
bakit, pero bakit mo naisipan na makipag-chat dito kay Leo na nakilala mo lang sa Facebook, ma'am?
awan ko lang sa kanya.
Bakit po?
Nag,
Bakit niyo po nagawa, ma'am?
kasi nagtatan-, nagtatanong-tanong lang po siya dahil nakita po niya yung mga post ko na parang ako'y may mga inadamdam, na parang may something na problema.
Hmm.
Inamin ko naman po sa kanya. Normal man yun sa mag-asawa may problema, pero nalalabas ko lang yun dahil doon gumagaan yung loob ko.
So, ganon.
Pero hindi pa kami talagang hiwalay.
Pero ma'am, ito sasabihin ko sa'yo bago natin solusyonan itong problema, may mali ka din.
Yun. Opo, ma'am. Yun po yung ano ko.
At bas- pasalamat ka, maswerte ka sa asawa mo, tinatanggap ka pa rin. Pinatawad ka.
Sa akin po, ma'am, ayaw ko na po sana umabot sa ganito po, ma'am, kasi hindi alam po na magulang ko kasi
Ang nung inamin ko po, ma'am, sa
Mm,
thirteen years old po kami nagsasama.
kanya, hin-, gusto niya pong magwala, magsigaw,
thirteen years.
thirteen years. Ay ngayon fifty na.
pero hindi po ta-
Ngayon na pinatawad ka ng mister mo, dapat hindi mo na to sana ulitin.
Opo, ma'am.
Kasi alam mo naman, may kaso. Kapag ah, pumatol ka ulit sa isang lalaki na hindi mo asawa, adultery yun, madam.
Opo.
Okay? Kapag nalulungkot ka, ba't di ka humanap ng kaibigan mong babae, doon ka mag-vent out, o kaya yung mga kaibigan mo talaga na, kung lalaki man yan, as in kaibigan lang. Kamag-anak mo.
Kasi nagchat-chat, nagchat-chat pa kasi ito eh sa mga taga doon sa amin. Pumupunta dito ang, as- ang asawa nito ni Nathan, nagpapait lang.
Oh. Oh, sir.
Ayun, chinachat eh kasi iskandalo na din po yun, ma'am eh.
Ah, pero ito, Sir Leo, hindi daw po kayo yung nag-eeskandalo at si Ma'am Rebecca po, ah, base po sa ating researcher, ah, si Rebecca po mismo yung nagme-message sa'yo, nag-message sa'yo na sunduin mo siya sa kanyang pinagtatrabahuhan.
Ta?
Meron ka bang ebidensya?
Ebidensya.
Ah, ma'am, iniris po niya lahat ng mga text dito, ma'am. Mga yung conversation namin, ma'am. Pati nga mga picture namin, ma'am. Kasi nasa kanya lang lagi yung cellphone.
At saka, ma- wait lang ha, bago po kayo sumagot, ma'am, ah, dadagdag ko lang sa sinabi ni Sherry, ma'am ah, Rebecca, may sinabi pa dito si Leo, no, sa chat ninyo.
Po.
Kaya pala lagi mong sinasabing mahal na mahal mo ko at wala akong kasing sarap sa, alam nyo na yon. Yung sinabi ni Sir kanina, wala akong kasing sarap sa yung ginagawa ng mag-asawa. Kaya pala lagi mong sabi, ganadong ganado ka sa akin.
Yan na po yung mga ginagawa niya, ma'am, para panindigan yung sinasabi niyang pasikatin ako, ma'am.
Gusto mo i-post ka ulit yung picture natin. Ano pong masasabi nyo dito? Kayo po ba talaga, pakisagot nung tanong namin, ang ah, nag-text para sunduin kayo?
Hindi po, ma'am. Hindi po ako nag-text sa kanya, ma'am, na ano, nagitla po ako, ma'am, nagulat po ako na hating gabi po, nas may nagdodoorbell po. Kakatulog ko lang halos, kakakuha ko ng himbing ng tulog, ma'am. Biglang kumatok yung amo ko.
So, pero ito yung point dyan, ma'am.
Sabi niya, may sumusundo daw sa akin, nagpakilala asawa mo, nagdoorbell ng nagdoorbell. Kinausap muna siya ng asawa ko na kung susunduin mo man bukas na lang kasi this oras na ng gabi. Nakiusap din po yung guard. Pero ang sabi niya po, naghamon siya, hindi ako alis dito nang hindi ko madala yan, magkamatayan na.
Okay, sige, ganun na lang, no?
Pero feeling ko mukhang may kailangan kang i-explain sa mister mo.
Sa mister mo.
Opo.
Kasi madam, pasensya na ma'am ha, kami naman ay magiging patas lang din dito.
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Nakwento mo sa staff namin, no, ah, July sixteen, nagpaalam ka sa mister mo na ikaw ay mawawala dahil sa work mo.
Opo. Opo.
So ngayon ma'am, ngayon lang po nalaman nito ng asawa mo ni na, na si Nathaniel na nawala ka dahil nandun ka kay Leo.
Opo.
So ma'am, gusto mo bang kausapin?
July, July ten.
Hindi ma'am, ang gusto namin kausapin mo si Sir Nathaniel dahil ma'am,
Mm-mm.
Hindi niya alam.
ah, hindi niya alam.
Mm.
Ngayon niya lang po nalaman yan ma'am.
Yun sa pagtataka mo na bakit yung hindi ka na, alam ko hindi ka nakikialam sa pera ko. Pero gusto mo lang maalaman kung saan napunta yung eight mil na isang buwan ko, pero ilang beses lang ako nakapadala, dalawang beses lang ng one five. Ti-, tin-, tinatanong mo ako kung ako ang naggagastos sa kanya, hindi ko nasasagot kasi hindi ko pa na ipaliwanag sa'yo na ang totoo ay hindi, hindi na ako nagtatrabaho at wala akong makuna ng maipadala. Dahil sinundo niya ako, August nine ata yung umalis ako doon, di ba hinatid, hinatid niyo ako. Dumating ako linggo ng hapon. Hinatid niya ako doon ng Martes ng umaga. Pagkasabado ng gabi, doon sinundo niya ako ng hindi ko alam, hindi man lang ako oh, winarningan na ganito, ganyan. Kaya yun, yun yung bag, yun yung hindi ko naisabi sa'yo nung tinatanong mo ako s-, kung nasaan yung pera ko.
Okay lang po sa akin, hindi naman po ako naghanap kasi ang, ang pamilya, ang, ang gusto ko lang kasi
Kaya lahat ng lahat hinahingi ko ng
Oo.
mabuo lang, mabuo lang kasi lang ang, pam-, ang
pasensya.
Pamilya.
pamilya ko kasi dalawang anak ko eh. Ay yung sa akin naman, kahit lang ganyan ang nangyari, hindi na po kasi tanggap ko na po ma'am yung ginawa
Sige.
Hindi, pero, opo, pero ma'am, maganda rin sana na marinig namin,
niya.
Hingi kayo ng tawad.
marinig ni tatay yung paghingi mo ng tawad dahil hindi rin maganda yun na halos isang buwan ka na wala. Pinaniwala mo siyang nasa trabaho ka pero nandun ka kay Sir Leo. Sige ma'am, gusto namin sana na humingi ka rin ng tawad sa mister mo, ma'am.
Ay, nahingi ko ang tawad yun. Alam, kung hindi man buo ang loob mo na tanggapin at saka pagkatiwalaan ako, pero alam ng Diyos, buong buo yung paghingi ko ng tawad kahit sa kanya. Pero sabi ko, nagdesisyon ako na hihingi ng tawad, matanggap mo man ako sa hindi. Basta patu- paninindigan ko na talagang ako'y nagasisi para sa mga bata.
May
Dahil dun sa hindi ko rin nasabi kaagad sa iyo na sinundo ako ni Leo ng sixteen hanggang ngayong August sixteen na nakauwi ako ay dun ako na nanatili sa kanya dahil sa hindi ako makaalis, wala akong pera.
Oo.
Hindi rin niya ako inapayagan. Binabantaan niya ako na pag umuwi, umuwi ako, ganun ang
Pero ma'am, dun sa,
Okay na.
gagawin.
dun sa isang buwan na curious lang ako, ano ginagawa niyo sa isang buwan ni Leo?
Wala ma'am, may nangyayari, hindi ko po maitatanggi. Eh, siyempre, isang bahay lang po kami, ma'am.
Oh, ah, okay. So may nangyayari.
Tapos ma'am, ano po, paano po yung like everyday para kayong mag-asawa or nag-aaway kayo, sweet ba kayo?
Yun nga po yung ano niya na, yun nga po ang meron siyang chat na,
Kasi ma'am, kung ano, tututukan ka ng patalim niyan o pag umuwi ka, ikinukulong ka ba, kinakandado ka ba?
hindi naman po, ma'am.
Bakit hindi ka tumakas, ma'am?
Hindi po ako nakakaano at wala po akong pera, ma'am.
Ma'am, may tanong lang ako sa'yo ah.
Tumawag sa mister mo.
Simple lang to. Oo, sinundo ka.
Opo.
May guard doon, tama?
Opo.
Bakit ka sumama?
Dahil natakot po ako na yung iskandalo at saka yung
Hindi, hindi ma'am. Kasi kung may guard doon, pwede mo namang sabihin sa guard, tumawag kayo ng pulis. Ang guard, pwede mo, ang guard ang mag, may, mayroong baril ang guard eh, o may batuta ang guard. Pwede niyang paalisin yan pag sinabi mo, ma'am.
natakot na po rin ako sa kanya, ma'am.
Hindi ganon, ma'am. Ma'am naman.
Yun, yun po, ma'am, ang pagkakamali ko talaga malaki, ma'am.
Kung ako yun, kung ayaw ko, pasensya na ha.
Opo, ma'am.
Babae din ako.
Opo po. Opo, ma'am.
May susundo sa akin na lalaki na hindi ko gusto? Ba't ako sasama doon? Eh matatakot ako, mandidiri ako, hindi ba?
Yun po ang malaking pagkakamali ko, ma'am.
Hindi ko siya gusto, ayoko to, ayoko siyang kasama, ayokong hawakan niya ako. Siyempre pag sumama ka sa lalaki, alam mo na ang mangyayari kapag sumama ka doon sa isang bahay. Yun ang pinopoint out ni Shari kanina pa.
Opo, ma'am.
Opo, ma'am. Ay.
Lokohan ba to, ma'am? Pasensya na.
Opo, ma'am. Okay lang po.
Isang buwan kang nandun eh.
Tanggap ko po yung mga masasakit na sasabihin po niya.
Ba't may inamin niya, attorney, may nangyari talaga.
So ginusto mo. So hindi ka pinilit.
Yun na po yung nga yung inaamin ko po na pagkakasala din, ma'am. Pero ang inaano ko po, yung ginagawa po niyang...
Pero ang hindi ko kasi matiis kanina pa, kasi kanina pa kita hinahayaang magpaliwanag, yung sasabihin mo na sinundo ako, pinilit ako, hindi talaga uobra, ma'am. Ginusto mo yun. <laughs> Kasi ang dali-dali, di ba, sir? May guard pala eh. Ayaw mo lang atang makasuhan dahil nalaman na ni mister.
Hindi, sinabi ko na po kung
Pa
And may misis din si Leo, attorney.
ano, kung ano po yung, kung ano po yung sinabi ko na po sa sarili ko na yung pag, yung nagdesisyon akong aminin.
ah, may misis din si Leo. Pero yun nga, kung aamin ka din lang, hingi ka ng tawad, huwag ka nang magsinungaling.
Opo.
Ang problema kasi, tinatanggap ka. Nagsisinungaling ka pa, gumagawa ka pa ng storya na pinilit lang ako eh. Hindi, hindi ka pinilit, sumama ka. Huwag ganun. So, anong gagawin natin ngayon? Itong si Leo, madali ko itong patigilin kasi Pag uh, ginawa pa niya yon, talagang may kalalagyan siya dahil sa mga threats na ginagawa niya. Pero kayong dalawa, sir, ano bang hatol mo dito, sir? I think ikaw maghahatol dito.
Ako ma'am, ako po, sa, sa asawa ko, kasi ayaw kong magkahiwalay kami sa kan eh. Kasi ang anak namin, dalawa. Ang gusto ko lang pong konto kay Leo, tigilan naman niya yung asawa ko. Kasi ako nahihirapan din ako eh.
Sige po, ah, ganit, ganun na lang po.
Is, ito, tinanong ko na siya, gusto mong bumalik kay Leo?
Hmm, ayaw.
Sabi ko, ayaw na.
Pero in fairness naman, nabasa ko yung mga message.
Magiging daw miserable, magiging daw miserable ang buhay niya.
Leo, narinig mo yung mga sinabi ngayon, di ba?
Ma'am.
Ni Rebecca at ni Nathaniel at sabi ko, ayaw mo namang magka-problema, ayaw mo namang makulong, tama?
Opo, opo. Opo. Ay, hindi naman po ako nananggugulo dyan, ma'am.
Pwede ka bang, pwede
Tinigilan ko na po yan.
Eh, kasi,
bang mangako ka na hindi mo nalalapitan o i-message si Rebecca, si Nathaniel o kahit sino sa mga kakilala nila?
Hindi. Hindi ko na po yan may message, ma'am. Naka-block pa ako dyan. Kahit sa number po, blinak na po ako niyan.
Kaya nga, kaya nagpapa...
oo nga po ma'am.
Eh kasi nga, kasi nga makulit ka. Ngayon, pag may na-receive pa itong mag-asawa at kahit sa kaninong kakilala nila, lalo na yung pagpapakalat mo ng picture, bawal yan, sir. Kung may makita akong picture dyan na alanganin.
Tina, nagpa, nagpaano na po ako ng picture, ma'am. Kaya kumalat yan. Kasi tinatanong ko po.
Bawal ka ring manirang puri. Ah, kung ayaw mong,
Tinatanong ko po kung totoong hiwalay na po ba sila.
wala kang pakialam, hindi pa nga eh. 'Di ba? Alam na nga, 'di ba, na may asawa. Kahit hiwalay yan, kung kasal pa rin, hindi anad.
Doon po kasi nag,
I- ikaw may asawa ka, tama?
Opo, ma'am. Ah, wala po, ma'am.
meron,
O kaya gusto mong ma- gusto mong manira ng pamilya?
Promise po, ma'am. Ay, hindi po. Hindi po ganun ang ano ko, ma'am.
O gusto mo ituloy ni sir yung kaso sa'yo, pwede naman, di ka titigil?
Ay, hindi, hindi naman po ako na nakikialam, ma'am. Tumitigil naman po ako.
O so ngayon din, sabihin mo, mangako ka ngayon na hindi ka na, hindi mo na gagawin tong mga pamimilit na ginagawa mo ngayon din. Kausapin mo itong asawa.
Ay, hindi na po, ma'am. Pangako, hindi na po.
sana, sana nga, kasi hinamon mo pa ako sa barangay. Magpabarangay, magpabarangay ako, gusto mo, harapin pa kita.
Okay.
Hindi naman ikaw sinabihan ko.
Eh, ako ang kachat mo.
Siya may sabi niyan. Sabi niya,
Sige na sir, okay na yan.
Ako kasi may...
Ako na bahala dito kay Leo, no?
Sige.
At ate, para matapos na tayo, mangako ka na lang. Di mo na uulitin.
Papangako, sa pagpapatawad mo sa akin, pag, pagtanggap muli, alang-alang sa mga bata. Kahit sabihin mong hindi na buo yung tiwala mo sa akin at bawas na yung pagmamahal mo dahil tinanggap mo ako alang-alang sa mga bata. Pero papatunayan ko at papakita ko na hindi ko na ulitin yung pagkakamali at malaking pagkakasalang nagawa ko. Sorry kung ang may isang bagay pa na hindi ko agad nasabi din at dito ko lang naipagtapat.
Ayaw ko.
Mamaya mag-usap na kayo. Sana ang hiling po namin sa inyo ha, at least si Idol kung nandito siya, maging mas matibay pa yung pagsasama ninyo kung magkakapatawaran kayo ngayon.
Ayaw ko na lang po yung ano.
Ah, pag-usapan niyo po ng mabuti mamaya, ha?
Ala.
Ano gusto mo sabihin kay Missus, sir? Sige, sir. Bigyan ka namin ng one
Okay, okay lang.
Alam kong malaki ang
minute.
Okay lang.
kahihiyan talaga ang nagawa ko
Ano,
Okay lang po sa akin po,
sa'yo.
hindi, hindi, hindi ikaw, sir.
ma'am.
Ano gusto mong sabihin kay...
Si ano naman, si Sir? Mm.
Kahit na nangyari to, ganun pa rin ang pagtingin ko sa'yo.
Oh, wow.
Hayaan mo, Ganun pa rin. Wala pa rin pagbabago yung atin. Basta pangako mo lang sa akin. Hindi na makaulit.
Here in your arms, I'm right beside you.
Yakapin niyo po, sige.
Alang-alang lang kasi sa, mag, sa mga anak natin kaya gusto kong mabuo pa rin pamilya natin.
Here, everything else left behind you.
Eh.
Caught up in a mess of blankets, painted eyes.
Ayan mo na, labas mo sa mga loob. Pero kaya nga ako napilitan dito kasi kahit may trabaho ko, iniwan ko na lang kasi ayaw ko mapahiya yung pamilya natin. Kaya nga gusto ko pong yung video po ay
Kung hindi man lang sana, hindi mo na lang sana gawin na wala yun, yung pagpapakalat na yan, hindi pa kami na merwisyo. Sinamantala mo dahil pinatu- pinatunayan mo yung sinabi mong pupulutin ako sa kangkungan.
umut
Okay lang sana kung ako lang yung pupulutin sa kangkungan, kaya kong tiisin dahil kasalanan ko.
Oy, ate, o baka mag-init pa yung ulo sa'yo ni sir. Oo, kasi wag mo na i-discuss yan.
Oo nga.
<laughs> Kasi
umut
<chuckles>
baka madagdagan lang yung sama ng loob sa'yo ni mister. Okay na yan, sir.
Okey na yun.
umutang umutang pa ako ng pera sa five six para
At ah, ma'am.
Wow.
maikon lang po dito kasi ayaw ko po kasing
Ah, sige.
Okey na.
O, kiss nga. At, at least kami, hindi namin kayo, ano ha, diniktahan na magbalikan.
Kiss na lang, kiss na lang. Iyon.
Eh, kayo talaga ang stick
Oo, gusto niyo yan,
ayaw
talaga.
ah.
ayaw ko po kasing dumating dum,
Tanggal daw ng mask daw, kiss daw.
Sabi ng netizens.
dumating po yung kan.
Sabi ng oh, yun oh, wow.
<laughs>
Ang tamis.
Ayaw ko kasi
O, baka daw naiinggit si Leo.
Sabi nila Shari Shari may sabing netizen, second chances daw are real.
Mm.
'Di ba topic
ayaw ko po kasi
Oh, yung bardagulan, yes.
niyo yun sa Bardagulan?
So siguro ma'am, sa pangalawang pagkakataon na to, um, gawin na nating tuwid yung mga desisyon sa buhay, ma'am. Talagang dadaan at dadaan, ma'am, talaga sa pagsubok ang mag-asawa.
Yes.
Pero sana, ma'am, wag naman po sa punto na magtataksil tayo sa mga partner natin, ma'am, no?
Yan.
At lalo na't mayroon po kayong anak. Sir Leo, tigil-tigilan mo na po yung pagtetret at pag ah, istorbo dito kay ah, Ma'am Rebecca. At siguro pasasamahan na din po namin kayo sa barangay if ever po na maulit-ulit para po magkaroon tayo ng ah, agreement po na wala na talagang pakialaman at wala na pong kitaan, no?
Ire-report na lang. Yes.
ang layo pa, ang layo pa kasi ng pinanggaling ngayon San Andres po ma'am para hina,
Kay Leo. Ah, sige po.
Okey, sige po.
hinabol lang po kasi namin para hindi na kumalat yung ipapakalat
Pahatid
Sige po.
eh.
Gagawa na lang po din kami ng paraan.
Kausapin namin kayo, sir.
Iisa-isa na lang ano.
Okay. Kausapin na po namin kayo, sir, sa kabilang studio, okay? Sige po.
Okey.
And uh, Sir Leo, maraming salamat po at magandang hapon po.